Hi guys! Happy New Year everyone! So mag-celebrate mi sa ako ang
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year sa Pilipinas. Dire Happy New Year kay kulang pagkuras.
Mo gani.
<laughs> So mga ano mi guys. So thank you di sa kuan. Okay ra man kuan diri dai.
Oo.
So ang ako ang kuan, ang ako ang amiga, ha.
Happy New Year!
Silingan. Happy New Year. Happy New Year guys. So yeah, nag-celebrate ko min duha dire. Kami ra man duha. So sige na day, mga na ta day. Let's ala, saba kay ta.
Sige, sige, sige. Pero eh, gwapo lagi ko dati eh.
Gani, oo.
<laughs>
Nindot siya kay wa siya filter. <laughs> Or
Happy New Year sa Pinas!
uh, original kayo siya ba? Oh, santo original. So guys, mga una ta guys. So salamat day sa kanang t-shirt nga iyang gipalit.
Ay, char.
<laughs> Salamat day Jin nga didto jud ka sa Deerfield. Saan ka Deerfield?
Uti ka nang nindot yung Deerfield stick kinay to one hundred thirty-five yun yung sentro.
Oh, Sintrom siya day one hundred thirty-five bitaw day. So guys, mga unsa mi ha.
Mga unta.
Let's eating.
Happy New Year!
Happy New Year. Unsa na imong order day?
Pizza.
Pizza, K F C, may macaroni.
Mm-mm.
Sa man ni siya day?
Di padala. Padala. Ay, hinatag ni madam.
Ah, nag maayo ka naghatag siya.
Hmm. Okay.
Wow, kalami.
Or sweets.
Ah, kuan sweets. Sweets kayo.
Kami na siya.
Oh, lami na siya day. Kuan na siya, mo na siya ang kanang forever sweet.
<laughs> Ay.
<laughs> Aw, ilang dagko na magtingog eh.
Wala, dagkuhan na kong tingog.
Diri may pwede magdinagko ay tingog kay kanang nanghulam.
Wala, dili mo ang balay.
Diri ra mo among balay. Nanghulam ra mi diri kadiyot. Di amis hadika. Ah, hadika.
Ay, ito yung maganda. Ito galing sugot yung mga amo to.
Akong giingnan niya. Nalakaw man sila tanan.
Naman dito sila. Naman daw kami, naman daw kami party dito.
Uh.
Ano ng mga bata.
Ah, nay parte dito? Hmm, mo di eh.
Mm-hmm.
So guys, mga unsa mi guys ha, hapit ta jud mi malubat. Hapit ako malubat kay kuan man gud. Kanang unsay nga nani? Kanang daghan kay ko giobra niya. Sa man ning obra nga nalimot man di ko charge sa akong cellphone.
Ito.
So, Happy New Year.
Chloe, akong mataron niya.
Ha? Oh. Yan na kay kuan ba ni nato? Kibaw ka, asa na ko ni i-post sa akong YouTube para na ako'y na ako'y remembrance kung asa ta dapita.
Asa? Ah! <laughs>
Diba?
Eh, nana kay YouTube de.
So, oo.
Ah, sana all.
Dugay naman ni day.
I-follow ka na ako, be.
Dugay naman ni day.
Daghan na ka follower?
Bay, dugay na eh, seven thousand naman siguro to kapit.
Uy, kasi pangalan mo sa ano?
Si Janbunz Vlog na siguro to.
Eh, kuan daw ko kay i-follow ta ka.
Oh. So mga unsa mi guys ha. So Happy New Year. So nagluto siya og macaroni, o lami kayang macaroni.
Happy New Year! Yung lami tan-awon, pero ambot lang ka ilang
Uy, lami na siya day uy, basta macaroni gani day. Mao na na siya pinaka the best nga ato ang kanunon, di ba?
mo gani.
Mm.
Mm, Happy New Year.
Mm, Happy New Year. Ganahan kay ko sa t-shirt nga iyang gipalit.
Hindi siya bakit?
Oo.
Ganahan gayud ko.
Thank you, thank you. Happy New Year. Wow, santo. Wala na ikaw. Madungog.
Ano, super dili na layo na sila.
Ma- Madungog wa na may sakyanan dito di.
Wala yung sakyan dito na.